Leila, hinihintay kong magkatotoo yung mga wishes ko. Hindi yan magkakatotoo kasi hindi tayo swerte. Makikita mo, Leila, magkaka-boyfriends tayo. La, la, la. Hindi ko maintindihan. Saan kayo pupunta, ha? Bunnies, stop! Yes! Ano yun, Rats? Actually, maglalakad kami. Bunnies, anong maglalakad? Gabi na! Di ba sinabi na namin sa inyo, pwede lang kayong maglakad ng ganitong oras sa terrace? Actually, mga adults na kami. Hindi nyo na kailangan mag-alala sa amin. Pero it's a pleasure na nagwo-worry pa rin kayo sa amin. Okay, girls, tara na. Bilisan na natin. Let's go. Nat, tara. Pero nagagalit yung mga rats. Walang nagagalit. <laughs> Hindi man lang nakinig yung mga bunnies sa atin. Don't worry, Yana. Ngayong holidays lang sila hindi nakikinig sa atin. Pero kapag nag-start na yung school, ibang usapan na yun. Oo, ipapakita natin kung sino ang admin sa school. Yana, stop! Sumusobra ka na! Ubusin mo na yung chocolate tapos pumasok na tayo. Hot chocolate! Girls, gagawin na namin ngayon. Huwag nga kayong sumigaw. Bravasti, ang ganda ng music! Tara, sayaw tayo!
Gigi, ngayon na?
Oo, ngayon na! Girls, hindi ko kayang tignan tong couple na to. Sa tingin niyo ba, mahal talaga ni Bravasti si Gigi? Sa tingin ko, oo. Tingnan mo kung gaano kasincere si Bravasti yakapin si Gigi.
Guys, anong gagawin ko dito? Aalis na nga ako.
Oo, real love. Ice, pizza, matagal pa ba yan?
Malapit na matapos.
Hello, Thomas!
Hello, Bunny.
Hello, Bravasti! Hello, Gigi! Hello! Hello, losers! May tanong ako. Nakita niyo ba yung mga basketball players? Hinahanap namin sila. Kapag in love ka, hindi ka interesado sa iba. Di ba, Bravasti?
Hindi namin nakita. Wala rin sila malapit sa trailer. Tara na.
Okay. Sandali lang, girls. Bakit natin sila hinahanap? Kasi may bagong basketball player. Kailangan nating ipakilala si Nat sa kanya. Diana, stop! Ano ka ba? Nat, walang stop. Tara na, girls. Nandun yung mga frogs. Okay, tara. Let's go. Hello, pizza, ice, hot chocolate para sa amin. Gagawin namin pagkatapos ng sa mga frogs. Narinig niyo mga bunnies, pagkatapos ng mga frogs. Thank you, Pizza Ice. Merong bagong basketball player, di ba? Sinong ide-date niya, ha? Well... Shh! Frogs, wala na kayong pakialam doon. Girls, baka naman kusang mangyari yon as time goes by. Di ba? Nat, hindi. Bakit pa ako nag-wish ng guy para sa'yo? Hindi yon kusang mangyayari. Kailangan hanapin natin sila. Huwag niyong gagalawin yung George ko. Magiging sa akin siya. Makikita niyo, after New Year, magiging kami. Akin siya. Makikita niyo.
Okay, ayan na naman si Blandy. Kukunin niyo ba yung hot choco niyo o hindi?
Yes, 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 yes. Naaawa naman ako sa mga frogs. Dalawa lang sa kanila yung may boys. Girls, pagod na ako sa kakahanap sa mga basketball players.
Oo nga, girls. Para naman adventure to. Eh wala naman sila dito eh.
Mascot, hanapin natin, makikita natin. Oo, kapag naghanap ka, makikita mo. Pizza Ice, pwedeng pakibilisan yung hot chocolate namin. Oo, we have to go.
Tinakbuhan na kayo ng mga basketball players nyo.
<laughs> Ha ha ha! Nakakatawa! Girls, bakit masasaya yung mga frogs? Nagre-ready silang matupad yung wishes nila. Alam niyo, girls, walang mangyayari sa mga ahas na yan.
Eto na yung hot chocolate nyo, girls.
Thank you, pizza! Thank you, ice! Bye! So girls, pumunta ako sa room ng mga bunnies kahapon. Gusto ko makipagbati sa kanila, tapos nakakita ako ng stranger. Sumigaw ako, tinawag ko si Mike. At sabi ni Mike, bagong basketball player daw yon. Okay lang ba yon? Gwapo ba siya? Oo, gwapo siya. Pero sigurado ko ide-date nun isa sa mga bunnies. Coach Abby, kailan kami magkaka-boyfriends? Oo, gusto namin ng boyfriends. Girls, huwag kayong magmadali. Mag-holiday din kayo dun sa village niyo soon. Konti lang yung mga boys dito sa country house. Okay, we'll hope and wait. Mag-holiday din kami sa village namin soon. At saan mo kinuha to? Sa kwarto ng mga bunnies. Sinabihan na kita na wag magnakaw. Hate pa rin ako ng mga bunnies. Isoli mo to. Bakit ako? Okay, ako na lang. Huwag mo na ulit gagalawin yung mga gamit ng mga bunnies. Sinabi ko na sa'yo, bakit mo kinuha? Akala ko for sharing. Cool! Face brush for sharing. Ang galing nyo, ha? Gusto ko makilala yung bagong basketball player. Eh paano kung i-date niya yung isa sa mga bunnies? At paano ka nakakasigurado? Eh paano kung i-date niya yung isa sa atin? Ano pang inuupo natin dito? Tara, hanapin natin siya. Tara, hanapin na natin siya.
Hoy Kev, Zach, anong tinitingin-tingin nyo ha? Eh buwisit kayo eh. Lahat na nga nakatira sa pink house at nag-decide akong humiwalay at tumira dito. Tapos biglang dumating to si Zach. Tapos ngayon, kayo naman. Oo nga, ba't nandito kayo? Mas okay nung wala kayo dito eh. Nandito kami para maglaro ng slot machines. Bakit? Hindi ba pwede? Ano Kev, okay lang ba? Boys, akong bahala dito. Hindi, relax. Hindi kailangan ng away. Okay naman yung mga to. Minsan nagsishow off lang. Wow, meron yata nag-uunat ng kamay. Bakit? Gusto mo ng away ha? Oo, easy lang. Wag dito. Kapag nalaman ni George to, sigurado lagot tayo. Oo. Ah, sino naman si George? Ah, si George. Pulis yun. Siya yung nagbabantay dito. Pinoprotektahan tayong mga cool guys. Wala akong pakialam kay George. Ano, suntukan tayo ha? Halika dito. Kev, hinga, hinga. Relax lang, relax. Oo nga, Kev, relax lang. Maglalaro lang kami tapos alis na kami. Hinihintay kami ng mga bunnies. Oo nga pala. Kailangan kong makilala na maigi si Nat. Oh, tama na yan. Tara, laro na tayo. Tara na. Let's play, boys! Ganyan magpakalma ng sitwasyon, okay? Actually, may girlfriend din ako. Kaso medyo nag-away kami eh. Oh, boys! Mike, bakit magkakasama sila dito ha? Oh, hello George. Huwag ka na magtatanong ha. Oo, okay lang lahat dito, okay lang. Boys, sandali lang. Dapat nasa pink house kayo. Hinahanap namin kayo ah. Sige Mike, anong gusto mong gawin ko sa kanila? Sabihin mo lang, gagawin ko. Sige, ano yun? Teacher Mike, huwag ka masyadong stricto. New Year holiday. George, tara. Laro tayo dito. Tara. Pumunta lang kami dito para maglaro ng slot machine. Pagkatapos maglaro, aalis na kami. Hindi ako nandito para maglaro. George, hulihin mo sila. Nagyayaya ng away kanina eh. Oo, tama yun. Pero kami ni Kev, relax lang kami. Nakontrol namin lahat. Guys, dapat lahat nasa pink house gaya ng pinag-usapan. Doon, may nagbabantay sa inyo. Oo, bakit kailangan ko pa kayo hanapin saan-saan? Ano ba yan guys? Palpak na naman oh. Guys, akong bahala dito. Ah, Teacher Mike, Policeman George, nandito lang kami para maglaro. Wala nang iba. Pinapakita lang nila lahat sa akin. Tinutur nila ako. Promise, akong bahala dito. Ako magbabantay sa kanila. Okay? Okay, Johnny. Ang cool mo ah. Sige, maglaro kayo pero wag matagal. Uy, Johnny boy, ikaw bahala ah. Ha? Paano niya nagawa yun ha? Oo nga, paano niya nagawa yun? Ewan ko. So ano, laro na tayo? Paano? Malalaman niyo rin yun. Nakakabwisit to mga to. Oo nga, bwisit yung mga yan. Doon ka nga, nakakabwisit ka rin eh.
Girls, it's a bad idea. Girls, malapit nang malaglag yung ilong ko. Malalaglag na yung legs ko hanggang tuhod. Girls, sinabi ko na sa inyo. Bad idea yung hanapin yung mga basketball players na yan.
Ako hindi nilamig. Nagtatago yung mga basketballers. Sa tingin ko, nagsawa na sila sa inyo.
Mascot, manahimik ka nga dyan. Mascot, iniinis mo na ako ngayon. Hindi ka nilalamig dyan sa cool outfit mo, diba? Girls, anong gagawin natin ngayon? Alam niyo, girls, na-realize ko, bad idea to. Pabayaan na natin yung Johnny na yan. Hindi siya namamansin. Oo, mukha nga. Ano ba yan? Nasaan na ba yung mga basketball players? Hindi, girls. Hindi natin i-give up tong idea. Itong guy na to, hulog ng langit sa'yo, Nat. Ito yung New Year's wish ko para sa'yo. Sige, Nat. Alam ko na kung anong gagawin. Hindi! Diana, no! Nat, anong iniinarte mo dyan? Nangisay kami sa lamig dahil sa'yo. Tsaka tong wish na to, para sa'yo. Nagkatotoo, kaya wala nang atrasan. Okay, Nat?
Alam mo, Nat, kapag hindi mo agad dinate si Johnny, baka may ibang i-date yun. Hindi natin alam ano mangyayari. Kaya sige na, go na.
Oo, parang totoong magic. Lahat mangyayari according to the plan. Okay. Pero tatawa na lang ako kapag na-inlove siya sa isa sa inyo. Hindi, Nat. Hindi. Magiging boyfriend mo siya. Okay, girls. Magwa-warm up lang tayo tapos magsusulat tayo ng love letter. Gamit yung pangalan ni Nat. Okay, sige. Kaya kong gumawa ng mga love letters.
Oo, Maya. Naaalala ko yung mga love letters mo sa akin.
Mascot, wag sa harapan nila. Magiging okay lahat. So, kaming dalawa ni Timur, si Kitty tsaka Sakat, tapos si Nat tsaka si Johnny. What a nice song. Huh, huh. Hands and legs, uminit kayo. Parang hindi na kami magbabate. Mali ako, mali siya. Hindi, Alexa, hindi pwede yan. Ako lang ba yung magde-date ng football player? Maiinip ako. Loren, pwede mo namang iwanan si Dima para maging single tayo lahat. Hindi, ayoko maging single. E paano kung may umagaw sa Dima ko? Hindi, Loren, hindi mo kailangan makipag-break kay Dima dahil sa akin. Hindi ako mahal ni Kev. Footballers, anong inuupo-upo niyo dyan? Isabit niyo yung mga coats namin. Oo, magiging maingay na ngayon dito. Hindi ko maintindihan. Alexa, bakit mo hinagis yung mga coats namin? Oo nga, how dare you? Sorry, pero kayong magsabit ng coats nyo. Hindi nyo ako doorman, no? Well, excuse me. Pero nung inayos namin yung closet, hindi nyo naman kami katulong. Kaya isabit nyo yung mga coats. Hindi. Okay, gagawin ko na. Frogs, mga bobo ba kayo? May problema siya. Iniwan siya ng boyfriend niya. Hindi niya ako iniwan. Nag-break up kami mutually. Tapos dumating kayo, ang babastos niyo. What a misery. Kung alam niyo lang ilang beses akong iniwan ng mga boys at Kung iniyakan ko sila isa-isa, yakap yung pillows, itong kwarto na to, magiging dagat na. Hindi mo kailangan iyakan yung mga lalaki. Naintindihan mo? Ano? Hindi daw siya umiyak? Shut up! Masyado kang relax, Blandy. Nakaupo ka dyan sa couch. Sa tingin mo ba magiging sa'yo si George? I don't think so. Iiyak ka rin soon. Hoy, Sophie! Anong sinasabi mo dyan? Alam mo, tatayo ako dito. Itatali ko ng mahigpit yung buhok mo para yung mga mata mo magmukhang mata ng fox. <laughs> Hindi mo na kailangan itali yung buhok ko. Joke lang yon. Mga baliw.
Alexa, kailangan natin mag-usap.
Oh. Kev, ayaw kitang kausapin. Bakit nakaupo ka dyan nag-iinarte? Dumating yung boy dito, gusto makipagbati sa'yo. Huwag ka nga umarte dyan. Blandy, bakit ka ba laging nangengialam? Ang asikasuhin mo, yung non-existing boys mo.
Mag-uusap ba tayo o hindi?
Okay, tara. Blandy, sinira mo lahat. Sinira ko lahat. Nagbibigay lang ako ng best advice. Yung pinakamalinaw na advice. Bobo! Blandy, sa tingin ko ikaw yung may kailangan ng advice. Maniwala ka sa akin, magiging okay lahat. Nakalimutan niyang sabihin, magiging sa akin si George. Tumahimik na lang tayo. Okay, Nat. Ngayon, magsusulat na tayo ng romantic letter. Okay? Yes, Diana. I really trust you. Nat, bakit wala kang gana? In love ka sa kanya. Maya, hindi ako in love. Gusto ko lang siya. Pero hindi ako yung gagawa ng first step. I'm a girl, no? Baka naman natatakot siyang gumawa ng first step. Hinihintay niya to sa'yo. Okay, girls. Gawin niyo na yung sulat. Nat, ikaw yung pumili ng sticker na gagamitin natin dun sa letter para sa future boyfriend mo. Okay, Diana, eto na. Isulat mo. Hello, my dream. Ano? Maya, old-fashioned mo naman. Ano? Hindi ako old-fashioned, no? Romantic ako. Okay, girls, alam ko na kung anong isusulat ko. Isusulat ko, Hello, Johnny, makinig ka. Hindi kita hahabulin. Kaya kung gusto mo ko, puntahan mo ko at sabihin mo sa akin. At i-date kita. Magiging okay lahat.
Kapag ako nakatanggap ng ganyan letter galing sa girl, hindi ko siya de-date kasi ang iisipin ko, baliw siya.
Narinig nyo? Tapos tinawag nyo akong old-fashioned? Makinig ka, Maya. Hindi lahat ng boys, katulad ng mascot mo, halata naman na rebel tong si Johnny. Nat, ano sa tingin mo? Diana, isulat mo na lang yung gusto mo. I don't care. Nat, maniwala ka. Kapag pumunta siya dito at niyaya ka mag-date, you will care. Idagdag mo din na yung mga bunny friends niya gusto yung love is gums. Kitty, baliw ka ba? Meron ka namang sakat. Eh di siya yung pabilin mo ng love is gums. Okay, gusto ko ng marami. Girls, tama na nga yan. Okay, Diana, etong stickers na to, yung heart. Nat, magsusulat muna ako ng letter tapos ilalagay natin yan.
Johnny, sige na. Puntahan mo na si Nat. Yayain mo na mag-date. Imagine bro, i-date mo yung mga coolest girl dito sa country house. Ang cool, di ba? Ah boys, listen to me. Hindi ko pa naman siya talaga nakilala na maayos. Kailangan ko muna siyang kilalanin.
Hello, basketball players! Ready kaming makilala ka ng mabuti. I'm Taya. I'm Cindy.
Ano ba tong dalawang to?
Hoy, bigla kayong sumusulpot. Sino yung mga to? Mga girls na nagpe-pretend na Diana tsaka Kitty pero iba naman, malayong malayo. Oo bro, wag na wag mong kakausapin yung mga yan. Okay, babay na. Pupuntahan namin yung mga bunnies.
Anong ibig mong sabihin?
Bye-bye.
Nakakainis, pero mas maganda tayo. Okay lang yan, iiyakan nila tayo. <sighs> Girls, sinabihan ko na kayo. Girls, sinabihan ko na kayo na iwasan niyo yung mga basketball players. Bakit kayo nakikipag-flirt sa kanila? Tita Abby, nakikinig ka? Gusto namin sila, kaya makukuha namin sila. Maniwala kayo sa akin. Huwag niyong galitin yung mga bunnies. Okay, ilalagay ko na yung mga stickers. Tapos, isisend na natin yung letter. Too late. Ibigay niyo na lang yung letter sa kanya. Nandito na si Johnny.
Hello girls, o bakit hindi nyo sinasalubong tsaka niyayakap yung mga boys nyo? Nat, nandito na si Johnny.
At saan kayo galing? Hinahanap namin kayo. Oo nga, nilamig na kami. Sila lang yon. Pero ako, wala akong hinahanap na kahit na sino.
Wait lang girls, e-explain namin mamaya. Pero first, Nat, ayaw mo bang mas kilalanin si Johnny? Johnny, go! Puntahan mo na si Nat.
Oh, Nat! Hayaan niyo siyang gumawa ng first step.
Don't worry, cool yung mga bunnies. Sige na Johnny, go! So Nat, ako si Johnny. Cool girl ka, cool boy ako. Let's be friends.
Ano? Friends? Oh my God! Girls, feeling ko tuloy, I'm an idiot. Diana, paano ka ba nag-wish? Boyfriend para kay Nat.
Oh no girls, parang nagkamali tayo dito ah. Bobo ba siya? Hindi niya alam sasabihin niya sa girl. Baka mamaya ayaw niya si Nat. Hindi, sa tingin ko, nahihiya lang yan.
Nat! Okay, I'm not. Bunny cheerleader ako. Let's be friends.
Cool! Naka-red ako, naka-red ka. Friends forever!
Yes! Let's be friends. Oh my God, Johnny, ang bobo mo. Yan yung pinakamalaki mong pagkakamali. Sandali lang, girls. First day pa lang to, I'm sure bukas magde-date sila. Pero ilagay pa rin natin tong letter sa kwarto ng mga basketball players. So basketball players, nasan kayo ngayong araw?
Doon lang sa Blue House. Naglalaro lang kami ng games. Alam niyo girls, gusto ko sa Blue House. Pero dito sa Pink House, mas cool.
Johnny, buti na lang nagustuhan mo.
So girls, anong gagawin natin? Merong rave malapit sa trailer. Oo, may party dun. Lahat naglalaro ng snowballs. Tara!
Okay, let's go! Johnny, sasama ka ba sa amin? Girls, susuntukin ko na kayo, alam nyo? Halika kayo dito! Hoy! Boys, kailangan lagi nating iwan si Johnny tsaka Nat magkasama. Guys, maglalaro kami ngayon ng snowballs. At kayo, yung New Year gift nyo sa amin, like and subscribe the channel.
And click on the bell.
And wait for new cool episodes.
New cool episodes.
I love you guys. Bye!